Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Abril 6, 2025. Sa pagsapit ng umaga, habang ang unang sinag ng araw ay unti-unting bumabalot sa mundo, may dalang mahalagang paalala ang sansinukob para sa iyo. Bilang isang Taurus, taglay mo ang pambihirang kakayahan na gawing isang ligtas at payapang santuwaryo ang anumang espasyo na iyong ginagalawan. Ang iyong likas na kakayahan na magbigay ng kaginhawaan at katiyakan sa mga tao sa iyong paligid ay isang biyaya na hindi mo madaling nakikita, ngunit malaki ang epekto nito sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Sa kabila ng lahat ng mga alalahanin at stress na maaaring pumapalibot sa iyo, natutunan mong magbigay ng espasyo sa sarili at sa iba upang magpahinga, mag-recharge, at magsimulang muli. Kaya naman, kahit anong sitwasyon, ikaw ay may kakayahang magbigay ng pag-aalaga, hindi lamang sa mga mahal sa buhay, kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa araw na ito, hayaan mong gabayan ka ng enerhiya ng kalmado at kapayapaan upang palakasin pa ang iyong kakayahang magbigay ng ligtas na espasyo para sa iyong puso at isipan. Ipagpatuloy mong yakapin ang iyong likas na katangian na nagdudulot ng comfort at stability, at sa ganitong paraan, makakamtan mo ang mas mataas na antas ng kaligayahan at katahimikan sa loob at labas ng iyong buhay. Habang lumilipas ang mga oras, maaaring mapansin mong ang iyong isip ay naglalakbay patungo sa mas malalim na mga konsepto, partikular na ang tungkol sa pagsuko at pagsunod sa agos ng buhay. Minsan, mahirap magbigay at magpatawad, lalo na kung tayo ay nakaranas ng mga sakit sa nakaraan. Ngunit ang pagsuko at pagpapatawad ay mga hakbang patungo sa pagpapalaya ng ating mga sarili mula sa bigat ng nakaraan at ang pagbabalik ng ating inner peace. Maaari mong mapagtanto kung paano nakakaapekto sa iyong mga desisyon ang pagiging bukas sa pagbabago, kung paano ito nakakaimpluwensya sa paraan ng iyong pakikisalamuha sa iba, at kung paano mo maaaring gamitin ang prinsipyong ito upang makamit ang tunay na kapayapaan sa iyong puso.
Ang araw na ito ay hindi isang pagkakataon upang labis na pag-isipan ang kilos ng ibang tao o kung paano kanila tinitingnan, kundi isang pagkakataon upang ituon ang iyong pansin sa iyong sariling landas. Huwag mong gawing hadlang ang opinyon ng iba sa iyong paglago. Sa halip, hayaan mong ang iyong puso ang magturo sa iyo ng tamang landas. Ang tamang landas ay palaging nagsisimula sa loob ng iyong sarili, sa iyong sariling komprehensyon at pag-unawa sa mga bagay na magdadala sa iyo ng ligaya at katuparan. Ang tunay na kasiyahan ay hindi matatagpuan sa pagsunod sa mga inaasahan ng iba, kundi sa pagiging tapat at tapat sa sarili. Kaya't sa araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na maglakbay ng walang takot sa iyong sariling landas at piliin ang mga desisyon na may kabutihan para sa iyong espiritu at kaligayahan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tandaan na ang bawat desisyon mo ay may epekto hindi lamang sa iyong kasalukuyan, kundi pati na rin sa hinaharap. Bagamat hindi mo maaaring makita agad ang resulta ng iyong mga pagpili, ito ay unti-unting bumubuo ng mga alon sa lawa ng iyong buhay. Hindi man agad-agad makita ang mga bunga ng iyong mga desisyon, mahalagang tandaan na ang bawat hakbang ay may layunin at may dahilan. Habang nagsisimula ka ng mga bagong hakbang, ang iyong mga layunin at pananaw ay nagiging mas malinaw at mas tiyak. Sa pagsapit ng hapon, maaari mong mapansin ang mas mataas na antas ng pagkamalikhain sa iyong sarili. Ang iyong damdamin at ideya ay maaaring lumitaw na may mas matapang na kulay at mas matingkad na intensidad. Ito ang perpektong oras upang ipahayag ang iyong sarili ng buong tapang at walang alinlangan. Ang mundo ay isang malaking kanvas, at ikaw ay may kakayahang punuin ito ng kulay, anyo, at galaw na sumasalamin sa iyong tunay na pagkatao. Pumili ng mga hakbang na hindi lang magiging kapaki-pakinabang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. Hindi mo kailangang magpanggap o magpaliwanag, ang kailangan mo lang ay maging tapat sa iyong sarili, at ang lahat ng bagay ay magiging mas magaan at mas madali. Ang iyong pagka-authentic at hindi pagtangkilik sa mga inaasahan ng ibang tao ay magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng kalayaang maging matapang sa pagpapahayag ng iyong sarili. Ang pagsasabi ng iyong damdamin, pagbabahagi ng iyong saloobin, at pagyakap sa iyong natatanging paraan ng pag-isip ay maaaring magdala sa iyo ng di inaasahang kaligayahan.
Ang iyong karisma ay maaaring mas lumakas ngayon, kaya gamitin mo ito upang ipahayag ang iyong tunay na sarili sa paraang nagpapaligaya sa iyo. Hindi mo kailangang magpanggap o magpaliwanag, ang kailangan mo lang ay maging tapat sa iyong sarili. Ang pagiging totoo sa iyong sarili ay isang hakbang patungo sa mas matagumpay at mas masayang buhay. Ang iyong likas na ganda at lakas ng loob ay nagpapahayag ng iyong tunay na halaga, at sa araw na ito, natutunan mong tanggapin at mahalin ang iyong sarili ng walang kondisyon. Ang pagiging bukas sa iyong sarili ay magdudulot ng bagong mga oportunidad na magpapalawak sa iyong buhay. Maswerteng kulay at maswerteng numero. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay pula, isang kulay na sumisimbolo sa lakas, determinasyon, at pagkahilig sa buhay. Subukang gamitin ang kulay na ito upang mapalakas ang iyong kumpiyansa at lakas ng loob sa pagpapahayag ng iyong sarili. Ang kulay pula ay nagpapalakas ng iyong kapasidad upang magpakita ng lakas at tapang, kaya't mahalaga na isama mo ito sa iyong pananamit o gamit sa buong araw. Ang maswerteng numero mo naman ay 8, 21, at 35. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay, balanse, at kagalakan. Ang numerong 8 ay isang simbolo ng infinity at walang katapusang potensyal na makakamtan mo sa buhay. Ang numerong 21 ay sumasalamin sa iyong natatanging kakayahan na magtagumpay sa bawat pagsubok na darating, at ang numerong 35 ay isang simbolo ng kasiyahan, kabutihang loob, at tagumpay na dulot ng iyong sipag at tiyaga. Maswerteng gawain para sa araw na ito. Isa, gumawa ng isang malikhaing proyekto. Maaari kang gumuhit, magsulat, magluto, o gumawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong personalidad. Dalawa, maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga desisyon sa buhay. Isulat ang iyong mga iniisip upang magkaroon ka ng mas malinaw na direksyon. Tatlo, ipahayag ang iyong damdamin sa isang mahal sa buhay. Ang pagiging tapat at bukas sa iyong nararamdaman ay maaaring magdala ng mas matibay na koneksyon sa iba. Payo at pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang iyong natutunan? Ano ang mga bagay na dapat mong bitawan at ano ang mga bagay na dapat mong yakapin? Tandaan na ang pagpapahayag ng iyong sarili ay hindi nangangailangan ng pahintulot mula sa iba, ang iyong damdamin at ideya ay mahalaga, at may karapatan kang ipahayag ang mga ito. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa mga oportunidad na dumating, sa mga aral na natutunan, at sa mga taong naging bahagi ng iyong araw. Ang Abril 6, 2025 5 ay isang araw ng pagkatuto, paglikha, at pagtanggap sa sarili. Magpatuloy ka sa iyong landas ng may tiwala sa iyong kakayahan, at may pag-ibig sa iyong sarili at sa mundo. Sa araw na ito, natutunan mong yakapin ang iyong kakayahan at lakas, kaya't simulan mong buuin ang mas maliwanag na bukas na iyong nararapat. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.